Mga idol, ako na naman ang magmamawer ngayon. Meron tayong papanoorin. Dalawa. Pa-take off. Dalawang pa-take off na eroplano. Yung isa nandun na mga idol. Doon na siya sa... Papunta na siya runway. Yung isa ito, umatras pa lang. Yan. Yung isa nandun na. Pa-take off na yung mga idol. Yun ang una natin videohan mga idol. Yan na. Mabilo na yun mga idol. Good morning sa inyo mga idol. Nandito na naman tayo sa paliparan. Work mode na naman tayo mga idol. Itong isa, pinopost back. Ayan, nag-post back. Natulak siya mga idol. Para, yung isa yun na mga idol. Natakpan na. Pero ayan, mapapanood pa rin natin yung buwelo niya mga idol. Ayan o. Ayun. Kaya lang idol, putol, hindi natin makikita. Hanggang dito lang tayo. Yan. Hanggang dyan na lang tayo mga idol. Takpan tayo ng mataas na bahagi ng lupa na to. Ito na lang ang isa uli idol ang ating panonoodin. Ayan, pinapush back siya mga idol. Pagkatapos ay push back mga idol. Ayan, terminal mga idol. Pagkatapos yan i-push back mga idol, magta-taxi na yan. Yung pushbacker mag-alis yan mamaya maya. Kaya lang mag-usap-usap pa yan sila mga idol. Ayun. Ayan, dito lang tayo sa malapit mga idol. Ayan. Tayo magmamawer. Magtatraktura. Ayan mga idol. Ayun yung tower. Oo mga idol. Good morning sa inyong lahat dyan. Saan mang panig ng mundo sa Pilipinas. Sa Pilipinas, sa ibang bansa, sa mga O F W nating kababayan na palagi ang nakakasakay ng eroplano. Yan mga idol, yung mga kababayan natin nag-iibang bansa. Yan, kakausapin niya ng mga idol, yung piloto. Yan. Yan sila mga idol. Mag-uusap-usap muna yan sila. Tapos aalisin na ng pushbacker yung pagkakabit ng ano sa gulong. Ayan na mga idol. Maglalarga na yan. Ayan na nga mga idol, umalis na yung pushbacker. Lalarga na, magtataksi na tong eroplano mga idol.
Ayan na nga, umalis na yung pushbacker mga idol. Pero yung nakipag-usap sa dispatcher, tinanggal na rin mga idol yung kalso ng gulong. Yung dispatcher nakikipag-usap pa doon sa piloto. Antayin na lang natin mga idol, ng saglit. Palipad na yan. Magta-taxi na siya. Ayan na nga mga idol. Tapos din ang pag-uusap ng dispatcher at ng piloto. Nagta-taxi na yan mga idol. Ayan na, nagbabay na yung dispatcher. Papunta na siya. Ayan na siya mga idol, nagta-taxi na yan. At umalis na nga po yung, yung dispatcher mga idol. Kaya na, nagtaxi na ang ating eroplano. Papunta doon sa kanyang, papunta sa runway para lumipad mga idol. Ayan na mga idol. Ayun na mga idol, malayo-layo na rin siya papunta sa runway. Kunting tiis na lang mga idol, mapapanood na natin ang kanyang paglipad. Huwag kang mainip idol. Nandyan lang yan, saglit na lang mga idol. Ibigay mo na ang konting oras mo sa panonood. Wala pang isang minuto, limang minuto. At makakatulong ka na sa aking paglago ng page na to mga idol, upang makarating sa maraming manonood. Ayan na nga idol, nandun na siya sa runway. Isang sag ilang saglit na lang mga idol, puwibuelo yan, ti-take off na. Ayan na siya, pumagitna na siya doon sa runway mga idol. Kunting tiyaga na lang mga idol, mapapanood na natin. Ayan na siya mga idol. Hindi nga lang natin alam kung matagal pa siya dyan magbubuelo o bibirit agad pa itaas. Ayan na, pwesto na siya idol. Oh, mukhang ayan na nga mga idol. Raging power to take off. Wow, wow, yun na mga idol.
Narinig mo, ang lakas ng kanyang ugong. Ayan na mga idol. Katulad ng dati mga idol, hanggang dito lang tayo. Hanggang dyan na lang tayo mga idol. Maraming salamat sa panonood.